Hi everyone! So for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano mag-prepare ang isang content creator sa paggawa ng content. So, ayan, tara, samahan niyo ako na pumunta sa Mang Inasal. So ngayong twenty twenty-five, naisip ko na mag-start na ako ng vlogging kung paano ko nga ba ginagawa ang isang content. So ito yung first content ko sa Mang, ay, first campaign pala. First campaign ko sa Mang Inasal, which is yung pork barbecue. So kasama ko yung kambal that time kasi, um, na-, kasama sila doon sa content na gagawin ko. So kapag gagawa ka kasi ng isang content, dapat kompleto na siya, nagawa mo na siya ng buo para kapag ka on the action na is yung mga scene na lang na gagawin mo. So ayan, um, ito yung campaign ko na pinost last time. Ayan, so kapag ka isa kang content creator, kailangan talaga bago mo gawin yung content, nagawa mo na siya sa isip mo. Kasi, s-, kasi mahirap siyang gawin, especially pag food. Kasi kunyari, itong food na to, isang beses lang namin to iti-take. Kasi kapag kinain na namin, wala na, <laughs> nasa tiyan na namin. So ayan, pagpasensyahan nyo na po kung lagi akong so at lagi akong kasi sa video na to. Dahil nasa trial and error pa rin po ako sa paggawa ng isang vlog. As a content creator, mahirap po talaga ang paggawa ng content, lalo na ang food at pag meron kang kasamang bata. So sa food kasi, kailangan one shot lang yan. Dahil kapag kinain mo na yung food, o-order ka na naman ulit kapag ka nagkamali ka. So sa pag may kasama namang bata, kailangan mong, um, hulihin muna yung mood nila na masaya sila para maging maganda yung content mo. So ito naman yung second campaign ko sa Mang Inasal, which is yung Together na sa February fourteen. Ayan, so kaming dalawa lang ng asawa ko yung nandito sa content na to dahil for two people lang naman siya. Dahil nga for Valentine's yung event or yung campaign na gagawin. Mas smooth at mas madali kapag kaming dalawa lang kasi mabilis naming nagagawa yung isang content or yung campaign na dapat gawin. At pag dalawa lang kaming gumagawa ng content ng asawa ko, mas nakakatipid ako kasi kapag kakasama ko yung mga anak ko, automatic na kumbaga pasyal mode na sila.
So, pagtapos kong gawin yung content, pagtapos nun, maglalaro na sila, ganyan. Eh, before, gumagawa talaga ako ng content sa may S M North kasi yun yung pinakamalapit na Mang Inasal sa amin. So, nung nagbukas na yun sa may Congressional, dito na lang kami. Kasi itong Congressional Road na to, pwedeng dumaan ng e-bike. Ayan, so kapag gagawa ka ng content, lahat ng mga possible, um, scene dapat ma-videohan mo. Kung kaya mong videohan yung whole thing na kumakain kayo, gawin mo kasi baka dito may mga clips or video na makakatulong sa content mo na mas mapaganda pa. So, itong time na to, um, inaayos niya yung phone niya, yung asawa ko, bali yung asawa ko, inaayos niya yung phone niya para ma-videohan namin yung pagkain namin. Kumbaga kung, um, nung kumakain kami. Kasi yung phone niya connected sa watch niya, kaya ayan, mas nakikita ko yung itsura. Kumbaga, yung back, back cam kasi yung gamit namin. So, ang tinitignan ko is yung watch niya. Doon ko chine-check kung okay ba yung magiging shot namin. So, maliban sa pagiging content creator as a creative ka, kailangan mo rin talaga ng mga equipments tulad ng magandang camera, then, kumbaga, malaking storage kasi full, kumbaga, puro video yung gagawin mo, eh malaking kumain ng storage ang video. And then, dapat maayos yung pag, kumbaga, malinaw yung shot na gagawin mo. Dahil nag, kumbaga, nag-a-advertise ka ng isang product, nagpapakilala ka, pinapakita mo sa mga tao kung gaano kaganda ito, gaano kasarap. So, paano kanila kukunin content creator kung hindi ganun kalinaw o kaganda yung mga shot na nagawa mo? Yan, so yun lang muna for today's video. Kung gusto nyo ng mga ganitong content, comment nyo lang po and gagawa pa tayo sa susunod. Bye!